Ang aking lulutuin ngayon ay adobong baboy at may halo na atay rin ng baboy. Ang ginawa ko rito ay minarinate ko muna yung aking baboy ng 1 can of 7-Up, half a cup of soy sauce, 2 tablespoon garlic powder, 1 tablespoon of black pepper, and 1 tablespoon of black pepper seeds. Buo siya. So, ito na guys, ang aking minarinate. Minarinate ko ito ng 30 minutes. Mas masarap kung longer, kaya lang gusto ko nang lutuin ngayon. So, halina kayo at magluto tayo. Samahan niyo ako. Ito, bagong version ko ito sa pagluluto ng adobong baboy kasi ngayon ko lang ginamitan ng 7-Up. Ngayon, maglagay muna tayo ng kaunting oil sa ating frying pan. So, ngayon, i-brown muna natin yung ating baboy or pork. Ayan, brown na yung kabila. So, baliktarin natin para maging brown din yung kabila. So, ito ma-brown na rin. Itabi lang natin para mai-brown din natin yung natira. So, ito na. Na-simmer na natin yung ating adobo. Tamang-tama lang, oh. So, ngayon, idagdag na natin yung ating atay. Kasi madali lang maluto yung atay. Lagyan muna natin ng takip para madali maluto. Okay, tingnan na natin yung ating adobo. Wow. Ready na. Tingnan ninyo yung aking adobs. Ayan.
Adobo. Masarap. So, ito guys. So, ito na. Luto na ito. Ang kapartner ay unlimited rice. Okay. So, ready na yung ating pork adobo na laman at saka atay. Ayan. Sali na kayo mga kapatid, mga kaibigan. Kain na tayo, share-share tayo. Shout out sa aking mga supporters, Solid MheldzCuisine, MheldzCuisine Admirers, at iba't ibang mga nagasuporta sa akin, Team Be Happy. Shout out sa inyong lahat. Maraming salamat and see you in my next video. Bye-bye.